Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Libmanan, Camarines Sur. Ayan, oh. Yung falls. Falls ba yan? <laughs> Yan, mangunghuli tayo ng suso. Yung suso na matulis yung dulo. <laughs> Ayan. Ano, marami ka nakuha?
For the first time.
Ah?
For the first time. Ngayon ako naka... For the first time, ngayon ako nakuha ng ganitong klase. Ito. For the first time, ngayon ako kumuha ng ganitong mga suso. Ganito yung suso na binibenta, katulad, ngayon baka madulas ka.
Saan duman?
Yung sa kabila, sa kabila.
Ha?
Baka madulas ka, ha?
Hindi naman madulas?
Yan, ito yung mga suso na katulad ng binibenta sa Las Piñas. Pero ito, ang lalaki ng suso dito.
Ito masarap na suso, yung matulis ang dulo.
Yung gina- ginagataan.
Ah, ibang klase ng suso to. Tayong-tayo. Tsaka ano, ito yung masarap supsupin.
Yung malalaki.
Yung malalaki.
Sa Las Piñas, ganyan, no? Ganito lang kalaki, no?
Ito yung sa Las Piñas, ganito lang oh. Yan. Pero yung suso rito, buhay na buhay.
Yan, ito na, ito na yung pinakamalaki.
Yan.
Oh, ito, ang lalaki, oh.
Ito ganito. Yan, ang lalaking suso, ang sarap nito.
Ang laki niyan.
Eh, may, matanda na to.
Ha?
Matanda na to.
Ganyan.
Oo. Pero masarap yan.
Oo.
Tara, manghuli tayo.
Gagataan namin to.
Wala bang mga ano dyan, yung mga hito, mga isda?
Ewan ko.
Ha? Tara, tara.
Phone meron. Yung mga hipon.
Hipon, meron?
Kaso pira.
Yan sa mga ganyan, oh. Sa mga sulok.
Marami. Yung mga pataloob, ang dami.
Marami dyan. Oo.
Ang dami ko nakuha kanina eh.
Patalubog.
Ha? Tapos pag ganun mo, <laughs> mukha ng aso.
Eto. yan, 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 oh.
Wala na yan.
Ha?
Wala na. <laughs> Ahas pala nakatira doon. oh.
Oy, mga ganyan, may mga ahas talaga yan.
Meron yan, oo.
Tuwang-tuwa.
Oo.
Meron yan, mga butas na yan.
Tuwa mo eh. May inaano.
Sige, kapay mo sa ilalim.
Ayoko.
Ha?
Ha?
Kapay mo sa ilalim.
Yung ganyan mga itsura ng tubig.
Yan ganito, oh, sa ilalim niyan, oh. Sige, bibidyoan kita.
Sa Mindoro, sa Mindoro ganyan din.
Oo, ganyan din. Wala namang asa ganyan.
Ha?
Wala.
Wala eh.
Wala yan. Walang asa ganyan.
Tapos,
Wala, wala, wala yung ganyan ahas.
ikaw nga, ikaw i-videoan ko.
Ayan dyan, oh. Yan sa ganyan, oh. Dyan, oh, dyan, oh.
ikaw, vlogger ka, di ba? O, ikaw i-videoan ko.
Ha?
Oh.
Ako ba't nakaganto ako, eh? Wala akong damit, eh.
Mamaya matsambahan ka dyan. Eh.
Marami yan mahal sa ano, yung mga malala- malalim. Mas singit-singit.
Yan, sige, kap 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 kapay mo dyan.
Ayoko, lalim na yan eh.
Ha?
Malalim yan.
Hindi ah.
Ayoko.
Bakit?
Baka mamaya may sawa dyan eh.
Wala, hindi natira sa ako sa ganyan. Uy, almasag. Kapay mo sa apa ako, almasag to.
Bakit?
Tinan mo, tinan mo, pag gumalaw eh. Yan, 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 yan. Yung batong yan. Ano?
Wala. Lumulas lang siguro.
Dumulas lang.
May ginawa ko yan, hindi din ako eh. Ang siguro ko mga ganun. Yung iba maliliit eh.
Ha?
Maliliit ang iba.
Maganda yung nasa gilid. Kasi, ano ko yung
Yan dyan din, so marami dyan, oh.
Saan?
Doon, oh.
Ayoko kuya.
Ha?
Natatakot na ako eh. Ganito.
Si Apang, papuntay mo rito. Tawagan mo si Apang. Siyang pakuhanin natin.
Sana yan, ano?
Oo.